Sama-sama tayong magiging
Saksi! Ang simpleng inspeksyon sa kaligtasan sa sunog, nauwi sa pagkabisto ng Malapogo operation sa isang resort sa Moalboal, Cebu. Arestado ang tatlumpu't walong Chinese national na walang mga dokumento. Saksi, si Femarie Dumabok ng G M A Regional T V.
Kung titingnan sa labas, mukhang simpleng resort lang ito sa Moalboal, Cebu. Pero nang magsagawa ng fire safety inspection doon ang mga otoridad, nagduda sila sa mga guest na Chinese national. Nang kausapin daw sila, walang marunong mag-Ingles at wala ring maipakitang dokumento gaya ng passport.
They, they have exclusively rented uh, this uh, resort, no? Actually, di gyud siya matawag na to nga high-end resort, no? Uh, sa gawas, mura og dili ka mag, magduda o magsuspect nga naay uh, mga unusual activities sa sulod, no? Uh, kining kining resort is located seven kilometers more or less from the highway. So uh, I, we think that this was uh, purposely chosen para ma-avoid ang detection.
Kahit nga raw mga kapitbahay, napansin daw na sa loob ng tatlong linggo, panay mga Chino ang labas-masok sa report.
Mga tulo ka semana na sila diha.
Mm. Daghan sila, sir?
Uh, wa pag-abang og kamay ra sila daghan man ina.
Mm. Unsa may mga matigdan nimo mga activities nila, sir?
Kanang magabi ikot mga saba na sila.
At sa gitna ng fire safety inspection, doon na nabisto ang iba't ibang gamit ng mga Chino. tatlumpu't apat na set ng computer, apat na laptop at di bababa sa dalawandaang cellphone. Duda ng L G U, may Pugo-like operation doon ang mga dayuhan. Naghigpit pa man din ang L G U sa pag-iinspeksyon matapos mabisto noong isang buwan ang Pugo operation sa isang resort sa Lapu-Lapu City.
Mao nang amo ang gikuha, eh, gapatawag ga meeting na together with the different barangay captains. Pero before na, nag-issue na ko executive order nga kinahanglan mo strictly monitor ang mga barangay captains sa presence of any Pugo Hub like activity uh, area na isilang area.
Nakipag-ugnayan na ang P N P Region seven sa Bureau of Immigration, Department of Justice, P N P Criminal Investigation and Detection Unit at P N P Regional Anti-Cybercrime Unit seven. At tinitingnan kung Pugo-like operation nga na gaya sa Lapu-Lapu ang nadiskubre sa Moalboal. Para sa G M A Integrated News, ako si Femarie Dumabok ng G M A Regional T V, ang inyong saksi!
Inaasahang bababa ang generation charge na sisingilin ng Meralco sa mga customer ngayong Oktubre. Bukod po dyan, ang International Grid Corporation of the Philippines may nakikita ring pagbaba sa transmission charge at hindi lang mga customer ng Meralco ang posible makinabang. Saksi, si Maki Pulido.
Kapag nagigipit, kailangan magtipid. At tuwing kumakatok si Judith o ang due date, idinadaan yan sa diskarte ng maraming Pinoy.
Wala na plansa-plansa. Pag maglaba, sa isang linggo, isang beses na lang. Ang hirap talaga, mangungutang ka. Minsan tanggihan ka pa sa utangan mo.
Inaasahang bukas magkakaalaman kung dagdag o bawas singil ang ipatutupad ngayong Oktubre. Pero sa pahayag ng Meralco kamakailan, posibleng may pagbaba sa generation charge ngayong buwan. Bunsod yan ang pagbaba ng singil ng Wholesale Electricity Spot Market O S M dahil sa paghina ng demand bunsod ng paglamig ng panahon. Tapos na rin ang koleksyon ng ipinagpaliban na singil ng W E S M noong May twenty twenty-four. Nauna na rin inanunsyo ng National Grid Corporation of the Philippines o N G C P na magbababa ng singil sa ancillary service o reserbang kuryente ngayong buwan. Bahagi yan ng transmission charge na sampung porsyento ng Meralco bill.
For this month, as with last month, more than fifty percent uh, ng billing namin is for ancillary services. And that fifty more um and that proportion is large, is largely driven by market prices sa reserve market.
Kaya naman nine centavos per kilowatt hour ang inaasahang ibababa sa Luzon at two centavos naman sa Mindanao. Pero ang bad news, tataas naman ng twenty-nine centavos per kilowatt hour sa Visayas. Pass-through charges yan at hindi mapupunta sa N G C P. Noong Pebrero, sumipa ang bentahan sa reserve market. five point seven billion pesos ang kinailangan singilin ng N G C P sa mga consumer. one point seven billion pesos pa lang ang nasingil nila noong Hulyo. Hinihintay pa ang desisyon ng Energy Regulatory Commission kung kailan sisingilin ang natitirang four billion pesos. Dati nang nagbabala ang N G C P na madadagdagan ang singil nila kung pilitin silang kumontrata ng reserbang kuryente. Pero ayon sa Department of Energy, kailangan ng reserbang kuryente para mas tiyak ang supply.
Na kung una yung reliability ng system at para maiwasan natin ang any yellow or red alerts.
Para sa G M A Integrated News, Maki Pulido ang inyong saksi.
Sa October twenty-three, muling diringgin ng Senado ang mga alegasyon ng pang-aabuso ni Pastor Apollo Quiboloy. Hihilingin na ng Senado sa korte na humarap sa kanila ang pastor at ang mga kaso ni Quiboloy sa Pilipinas hiwalay pa sa mga asunto niya sa Amerika kung saan ang kapwa-akusado niya ay nakipag-areglo para sa mas mababang parusa. Saksi, si Joseph Morong.
Sa kasong sex at labor trafficking operation sa Amerika na isinampa noong twenty twenty-one, kapwa-akusado ni Pastor Apollo Quiboloy si Marissa Duenas, tagapamahala ng operasyon at Human Resources Manager ng Kingdom of Jesus Christ sa Amerika. Sa isang plea bargaining agreement itong October seven, nakipag-areglo si Duenas sa Attorney's Office ng Central District ng California para sa mas mababang parusa.
Base sa dokumento na nakuha ng G M A Integrated News galing sa isang mapagkakatiwalaang source, umamin si Duenas na guilty sa pakikipagsabwatan o conspiracy para magsagawa ng mga sham marriage o pekeng kasal ng mga miyembro ng K O J C na dinadala nila sa Amerika. Sa pagitan daw ng taon twenty fifteen hanggang January twenty-nine, twenty twenty, may sabwatan daw ang mga akusado kasama si Quiboloy na magsagawa ng marriage fraud na paglabag sa batas ng Amerika. Nagdadala sila ng mga K O J C member galing sa Pilipinas para ipakasal kunyari para pag-applyin ng permanent resident status at citizenship. Kapag naikasal na at resident na sila, ipinapadivorce ni Duenas ang mga ito para gawin ulit ang sham marriage sa iba pa. Sa plea bargain agreement ni Duenas, irerekomenda ng California Attorney's Office ang two-level reduction sa dapat na parusang kulong kay Duenas. Ang kaso sa Amerika kung saan umamin na guilty si Duenas ang dahilan kung bakit wanted sa Amerika si Pastor Apollo Quiboloy na kapwa niya akusado. Dito sa Pilipinas may kaso rin na qualified human trafficking at child sexual abuse si Quiboloy. Kahit hindi kasama si Duenas sa mga kapwa-akusado ni Quiboloy sa mga kaso niya sa Quezon City at Pasig Regional Trial Court, masaya pa rin ang kampo ng mga biktima na may umamin sa mga kasabwat umano ni Quiboloy sa Amerika.
Although doon sa nakalagay naman doon sa plea bargaining agreement na hindi binding, pero just the same, uh, masaya kami kasi may significance, may relevance dito eh. Yung factual basis na nandoon, nakalagay sa agreement, uh, magko-conform doon sa theory namin dito sa qualified human trafficking. Same pattern talaga. Yun yung sinasabi namin, no? Same pattern.
This is a welcome development for the Philippine government, but there needs to be steps um, taken for us to introduce that, uh, that evidence here in the Philippines as well.
Humihingi pa kami ng panig ng K O J C. Ayon pa sa D O J, ang pagtakbo ni Quiboloy sa Senado sa Election twenty twenty-five tila may kinalaman sa mga kaso niya.
Itong pag-file niya ng Certificate of Candidacy for Senate is a dare to the government to do something fast. Kasi if the time comes at uh, um, sakaling ma- mahalal siya bilang isang senador, then he will have some sort of protection already. But what we want is for him to face the charges first. Na not to make a mockery of the election system, not to make a mockery of democracy.
Kinestyon ngayon ang Certificate of Nomination and Acceptance o C O N A na inihain ng kampo ni Quiboloy na pirmado ni Attorney Mark Tolentino. Sabi ni Tolentino, siya ang presidente ng Workers and Peasants Party o W P P at noon pang twenty twenty-two elections, siya na umano ang pumipirma ng C O N A ng mga kandidato ng partido.
Based on the record ng COMELEC, I am the president of W P P. I have with me the certification From the COMELEC, kung makita nyo po, ang presidente dyan is Mark Christopher Tolentino. And may authority din tayo to sign the C O N A from the COMELEC.
Pero giit ni Attorney Sonny Matula na tumatakbo ring senador, siya ang presidente ng W P P. Nagsagawa raw sila noon ng party convention kung saan pinili ang kanilang mga kandidato pero wala naman daw doon si Tolentino.
Para bagang hina-hijack nila yung W P P para pabanguhin si Apollo Quiboloy. At sa aming tingin yan, it's uh, a game of smoke and mirror na gustong lituhin ng ating mga kababayan. Palagay ko, uh, gumagamit sila <laughs> ng mga eskema ng mga magikero para pagtabunan yung mga kaso na hinaharap ni Apollo Quiboloy.
Ipinakita rin ni Matula ang sworn list of authorized signatories sa C O N A na isinumite nila sa COMELEC noong September twenty-five. Wala sa listahan si Attorney Tolentino. Ayon sa COMELEC, nagsumite rin ang grupo ni Tolentino ng listahan ng authorized signatories. Sabi ng komisyon, posible may mga paksyon sa partido. Pwede nga mga paksyon mismo ang mag-ayos ng issue, pwede rin COMELEC. Kung COMELEC ang mag-aayos, isa lamang sa mga paksyon ang kikilalanin. Ang mga kandidato ng kabilang paksyon magiging independent candidates.
Sabi ng Supreme Court, uh, the COMELEC is empowered to resolve intra-party dispute. And our basis will always be the bylaws, the constitution and bylaws of the political party.
Para sa G M A Integrated News, Joseph Morong, ang inyong saksi.
May research ship ng China na namataan malapit sa Palawan at Northern Luzon. Bukod pa yan sa halos dalawang daang barko ng China na namonitor sa iba't ibang bahagi ng West Philippine Sea. Saksi, si Chino Gaston.
Sa huling monitoring ng A F P mula September thirty hanggang October six, aabot sa isang daan at siyam na pung barko ng China ang namataang nananatili sa West Philippine Sea. Sa bilang na ito, dalawampu't walo ang mga barko ng People's Liberation Army Navy at China Coast Guard. Ang karamihan, mga Chinese fishing militia o mga barkong nagpapanggap na mangingisda pero nasa kontrol naman ng China Coast Guard. Patuloy ang pagpatrol ng A F P gamit ang mga eroplano ng Philippine Air Force at barko ng Philippine Navy. Wala naman daw kakaibang napapansin ngayon ang A F P sa mga kilos ng China, bagamat illegal pa rin daw ang pananatili ng mga barko ng China sa loob ng Exclusive Economic Zone ng Pilipinas.
Wala naman report sa atin uh, that there is something that we need to really ano, uh, immediately address in the area. As I said po, uh, continuous po yung monitoring natin dito.
Pero bukod sa mga barko ng China Coast Guard at Navy, isa raw sa dapat bantayan ang mga research ship ng China malapit sa Palawan at North Luzon.
There may be some uh, research value in what they're doing. I mean, they may be looking sort of at the at the undersea environment for submarine operations, and there may also just be symbolic value. They're just basically making a statement that this is what we're gonna do and you can't stop us.
Para sa G M A Integrated News, Chino Gaston ang inyong saksi.
Ang pangha-harass ng China sa Escoda Shoal at iba pang insidente sa West Philippine Sea nakarating sa ASEAN Summit sa Lao People's Democratic Republic o Lao P D R. Binanggit po yan ni Pangulong Marcos habang nasa parehong pulong ang isang mataas na opisyal ng China. Mula sa Lao P D R, Saksi Live, si Ivan Mayrina. Ivan?
Pia, sa harap ng isang mataas na opisyal ng China, idinetalye ni Pangulong Bongbong Marcos sa mga kapwa niya lider sa ASEAN ang mga anyay illegal at agresibong aksyon ng China, kasabay ng panawagang madaliin na ang pagbuo ng Code of Conduct para panatilihin ang kapayapaan sa South China Sea. Sa harap ni Chinese Premier Li Qiang na siyang kinatawan ng China sa ASEAN Summit sa Lao P D R, idinetalye ni Pangulong Bongbong Marcos sa kanyang talumpati ang mga insidente ng mga agresibong pagkilos ng China laban sa Pilipinas. Kabilang na riyan ang panghaharang, pambobomba ng water cannon, panunutok ng laser at sadyang pagbangga sa barko ng China sa Escoda Shoal at maging pambubuli sa mga barko at eroplano ng B F A R. Sabi ng Pangulo, patuloy daw na nakakaranas ang Pilipinas ng harassment at pananakot mula sa China. Pagpapakita raw ito ng patuloy na pagbaliwala ng China sa international law. Nakakalungkot daw na ang pangkalahatang sitwasyon sa South China Sea ay nananatiling tensyonado at hindi nagbabago. Kaya nga raw kailangan maging bukas ang lahat ng partido para seryosong ayusin ang mga hindi pagkakasundo at mabawasan ang tensyon. Kaya raw kailangan madaliin na ang mga negosasyon para sa ASEAN-China Code of Conduct. nineteen ninety-two nang simulang isulong ang pagbuo ng isang Code of Conduct sa South China Sea, pero hanggang ngayon, yan pa rin ang pinag-uusapan. Pero maging ang mga batayang elemento ng kasunduan tulad ng kung ano magiging saklaw nito at kung ito ba'y magiging legally binding ay hindi umuusad. Simpleng kahulugan pa nga lang daw ng self-restraint o pagtitimpi, hindi mapagkasunduan. Hindi naman kasi maikakaila ang kahalagahan ng China sa ekonomiya ng ASEAN. Pinakamalaking trading partner ng ASEAN ang China sa kabuang limandaang bilyong dolyar na halaga ng kalakalan kada taon. Ikatlong pinakamalaking pinanggagalingan din ito ng foreign direct investments. Giit naman ng Pangulo, hindi dapat ihiwalay ang economic cooperation sa political security. Kaugnay nito, iniulat ng Japan-based media na N H K na nanawagan umano ang Pangulo sa retreat kahapon ng mga kapwa ASEAN leader na huwag magbulag-bulagan sa mga anyay iligal at mapanganib na aksyon ng China sa South China Sea. Sinabi pa umano ng Pangulo na taliwas daw ang mga aksyong ito sa layunin ng ASEAN na magkaisang humarap sa mga banta laban sa mga miyembro at ang pananahimik sa gitna ng mga bantang ito nakapagpapahina niya sa ASEAN. Ang ulat ng N H K ay base raw sa nakuha nilang kopya ng speech ng Pangulo. Hindi inilabas sa Malacanang ang talumpating yan dahil karaniwang hindi isinasahimpapawid ang usapan sa Leaders Retreat. Sinubukan naming tanungin ng Pangulo tungkol dyan.
It is improper for me to disclose anything that was mentioned in the pub in closed session.
Samantala, Pia, sa isang panayam ay sinabi ng Foreign Ministry ng China na generally stable anila ang sitwasyon sa South China Sea at nananatili raw silang committed sa pag-ayos ng tinatawag nilang maritime differences sa pamamagitan ng dialogue at konsultasyon. Patuloy raw makikipag-ugnayan ng China sa ASEAN countries para sa maayos na pagpapatupad ng Declaration on the Conduct of Parties sa South China Sea at para umusad ang Code of Conduct. Samantala, kabilang naman sa mga naging aktibidad ng Pangulo ngayong araw ay ang bilateral meeting nila ni Canadian Prime Minister Justin Trudeau. Isa naman sa pinakaabangan bukas, huling araw ng ASEAN Summit, ay ang ASEAN-U S Summit at dumating na rin kanina si U S Secretary of State Antony Blinken. At live mula sa Lao People's Democratic Republic para sa G M A Integrated News, ako si Ivan Mayrina, ang inyong saksi.
Yun, sumabog na. Aray, naputok ang bulkan.
Halos tatlong kilometro ang taas ng ibinugang usok o plume ng Bulkang Taal kanina umaga. Ayon po sa PHIVOLCS, tumagal ng labing isang minuto ang mahinang phreatic eruption ng bulkan na nasa alert level one pa rin ngayon.
Pero dahil sa kapal ng vog o volcanic smog nito na dinala ng hangin sa direksyong Timog Kanluran, sinuspindi kanina ang face-to-face klase sa lahat ng antas sa Nasugbu, Lian, Agoncillo, Calatagan at Balayan at inilipat muna sa modular distance learning. Ang vog ay delikado sa kalusugan lalo na sa mga may karamdaman.
Naglabas po ng pahayag si Julie Anne San Jose, ang Sparkle, at ang pamunuan ng isang parokya sa Occidental Mindoro kaugnay po sa kontrobersyal na performance ng Kapuso singer sa simbahan.
Sa pahayag ng kura parokong si Father Carlito Maim Di Maano, inaako niya ang lahat ng pagkakamali at inaaming naging mali ang kanilang desisyon. Humihingi rin siya ng tawad kina Julie Ann at Jessica Villarubin na kanilang inimbitang mag-perform.
Sa social media posts, humingi rin ng paumanhin si Julie Ann at nilinaw na ang tanging intensyon niya lang ay magbigay ng saya at suporta sa simbahan sa pamamagitan ng benefit concert. Dagdag ni Julie Ann, bagaman hindi siya perpekto, matatag ang kanyang pananalig at hindi matitinag ang kanyang pananampalataya.
Naunang naglabas ng pahayag ang Sparkle G M A Artist Center na inako ang pananagutan sa nangyari. Sila raw ang dapat maglinaw ng mga detalye sa organizer at makipag-coordinate sa kanilang talent. Ginawa lamang daw ni Julie ang kanyang trabaho at naging tunay na professional at walang intensyong mambastos.
Humingi na rin sila ng paumanhin sa mga na-offend at maging kay Julie Ann. Magiging mas maingat na raw ang Sparkle para hindi na ito maulit pa.
Isa pong pagtitipon na idinaos sa B G C para magkaroon ng ugnayan ang venture capital investors at mga startup o papausbong ng mga kumpanya sa Pilipinas.
Pinangunahan ng T N B Aura, isang venture capital firm na nakatutok sa Southeast Asia, ang event na tinaguriang V C Socials. Dumalo rito ang investment arm ng G M A Network na G M A Ventures Incorporated at startups mula sa iba't ibang industriya.
Nagkaroon pa ng panel discussion na nilahukan ni G M A Ventures President and Chief Operating Officer Reggie Bautista at mga opisyal ng T N B Aura at isang partner firm.
May malalim ng partnership ang G M A Ventures at T N B Aura na nag-invest na noon sa mga startup sa healthcare sector.
Sa cart lang binebenta noon at ngayon may iba't ibang pwesto na.
Sa tulong ng pastil na lasap ng mag-asawa sa Pangasinan ang Success!
Success!
Nakakatawa.
Ang simpleng binalot na kanin at toppings na shredded chicken ng mag-asawang sina Michael at Grace, certified hit sa Calasiao, Pangasinan. Ang kwento ng mag-asawa, November twenty twenty-two sila nagsimula sa puhunang limandaang piso at kumikita ng seventy-five pesos kada araw.
Fast forward today, level up na sila. Umabot na sa pitungpung libong piso ang kita nila kada araw. At meron ng sampung pwesto sa iba't ibang lugar sa Pangasinan.
Wow! Ibang klaseng level up at mukhang masarap.
Oo nga. Oo.
<laughs> Oo nga, <laughs> mga kapuso, pitungpu't anim na araw na lang ato Pasko na.
Makabisita nga. <laughs> Lapit na.
<laughs> Salamat po sa inyong pagsaksi. Ako si Pia Arcangel.
Sa ngalan ni Arnold Clavio, ako si Atom Araullo para sa mas malaking misyon at sa mas malawak na paglilingkod sa bayan.
Mula sa G M A Integrated News, ang News Authority ng Filipino, hanggang bukas, sama-sama tayong magiging saksi!
Saksi!
Mga kapuso, sama-sama tayong maging saksi. Mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube at para sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa G M A Pinoy T V at sa w w w dot g m a news dot t v.